Hello, good afternoon. Kumusta kayong lahat guys? So magsaing tayo. Ayan. So, hapon na naman dito sa Saudi guys. Ayan, medyo nagutom tayo. Hindi pa ako nakapag-almusal. Watermelon lang yung kinain ko kanina at ano, nagkape din ako. Pero magsaing tayo guys. Ito yung bigas namin. Magsaing tayo guys ng dalawang takal lang. Ayan. Ayan guys. Maraming nagtatanong talaga guys, iba daw yung bigas dito sa Saudi. Totoo yan guys. Ayan. So magsaing tayo guys. Hugasin lang natin ng maigi. Mga apat na beses. At ito guys, nahugasan na natin yung bigas. So ibabad ko muna siya sa mainit na tubig, mga kalahating oras or fifteen minutes, okay na din yan. So ayan guys. Ganyan yung pagsaing namin dito sa Saudi. So ilagay lang muna natin siya dito. Pero mamaya na tayo magsaing kapag medyo ano na yan. Ayan. So aakyat ako ng third floor guys. So ito na yung bigas natin guys. Pero mamaya na tayo magsaing. Mga hayaan lang muna natin siya ng fifteen minutes to thirty minutes. So aakyat muna ako sa third floor guys dahil naglaba ako kahapon. So kunin ko muna yung mga damit na nilabhan ko kahapon guys. So syempre yung mga kailangan na plantsahin ko yung mga damit ng mga bata. Yung, yung mga pinaplantsahan ko lang naman dito guys, yung mga damit nila na yung kitang-kita lang talaga yung mga gusot nila guys. Pero yung iba, hindi ko pinaplantsa guys. Tinutupi ko lang tapos ino-, inaayos ko lang sa cabinet guys. So aakyat ako ngayon ng third floor guys para kunin ko na lahat yung nalabahan ko kahapon at itupi ko na guys. Yung mga kailangan kong itupi, plantsahin ko na yung mga kailangan plantsahin dahil bukas is twenty-seven na bukas guys. So March one, Ramadan na dito sa Saudi guys. Siguro bukas or sa susunod na araw is maggrocery na yung amo ko. So busy-busy na ako guys dahil gagawa na ako niya ng mga frozen food like na like sambusa guys, dahil ilalagay lang namin yan sa ano guys, sa freezer guys. Tapos yung mga iba pa, yung parang mga lumpia guys, tapos ilagay lang namin sa freezer. So busy na tayo guys. So kailangan malinis na yung bahay, wala na tayong mga labahan <laughs> guys dahil Ramadan na nga. Alam nyo naman kapag Ramadan dito sa Saudi, sobrang busy-busy yung mga kasambahay dito. So yun guys, andito tayo ngayon sa third floor. So kita nyo naman guys, ito yung nilabhan ko kahapon, sobrang dami yan. Ito yung mga bedsheet guys, is malinis na yan. Yung yellow is jacket yan ng dalawang alaga ko. Ito may, ayan, ito malinis na yan guys. So ito yung kunin natin guys, dahil itutupi na natin yan. So ayan guys, tapos na tayo magtupi ng damit guys. So kakain tayo guys. Lunch na to guys. So ito yung ulam natin. Ayan. Tuna to siya guys, ginisa ko lang. Ayan. Kapag dito sa abroad guys is kahit anong ulam pa yan guys. <laughs> Kakainin na lang natin guys dahil kapag mag-arte-arte tayo dito guys, ay na, hindi talaga tayo pwede dito guys. Dapat walang arte-arte guys, lalo na dito sa Middle East. Tara guys, kain tayo.